Ano be?
Sandali. Ay, tum- tumawag na si sir?
Hindi pa.
Ay. No, na nawalan sila ng gas.
Oh.
Ngayon problema natin, bigyan ko sila ng gas, kaso hose.
Hose. Walang hose.
Ay, hindi naman pwede sa inuman ni Iman.
Ay, hindi pwede.
Oo.
<laughs>
Oo, hindi sir, kasi yung gas ko nandito. Ang ano natin, para maka, makasipsip ako, ma makakuha tayo, tapos ilagay sa bot batin, saksak sa, ay ilagay sa gas niyo.
Ayun, kalakal.
Ma- ma- baka may mga madiskarte dyan na ano. Hindi kasi ramdam, ramdam ko yung mawalan ka ng gas, try ko talaga yung magtulak. Mahirap.
Ibilhan mo na lang sila, be. Wala ba silang lagayan?
Ay, hindi, ang problema be, ganito, yung tangki natin,
Hindi, ibilhan na lang natin sila.
ah, bilhan natin.
Oo.
Malayo.
Diyan, diyan lang ata ko sir.
Ah, may gas dyan? Ito sigurado ka?
Opo, sa may, pero hindi ko harap ang tindahan yun. Sa may, malapit, sa lapit mo ng barangay hall.
Ah, harap ng barangay hall. Oh, sige, sige.
May mga tindahan doon.
Oh, hintayin niyo ako dito.
Sige po.
Ay, mga ka-wonder. Kasi ramdam ni Wonder Daddy ang mawalan ng gas kasi dati rider siya.
Ma- magtulak.
Ayun yung nung nag-grab ka nung nawawalan ka ng gas.
Oo. Nawalan ako ng gas.
<laughs> Kasi ngayong gas mo nung tinitipid mo.
Mahirap. Oo. Tinitipid ko yung gas.
<laughs> Ayan mga ka-wonder.
<laughs> Kaya ramdam ko si sir na mahirap pag walang gas.
Uh, ramdam talaga natin yung ano, yung, yung pag naranasan mo talaga yung mga bagay na gano'n, talagang relate ka mga ka-wonder. O, diba? Kasi, ay mga ka-wonder, kasi bibili tayo ng gas tapos babalikan natin sila. Bumalik tayo mga ka-wonder kasi lumampas. <laughs>
Bakit walang karatula? <laughs>
Parang wala naman.
Git na kawayan daw, be.
Magtanong ka nga dito, oh. Magtanong ka, magtanong ka.
Wala naman. Hello, sir. Pwede ba magtanong saan ba nag- nagtinda ng gas? Opo, gasolina?
Gasolina po.
Hello.
Ah, hello po. <laughs> Ay, mga ka-wonder natin.
Saan?
Ah. <laughs> Hello po. <laughs>
Ah?
Ah, sige po. Sige.
Sige.
Sige po.
Thank you.
Thank you po.
<laughs>
<laughs> Ayan mga ka-wonder, lumampas tayo.
Ah, doon siguro sa may kawayan yan din.
Saan ba? Ayun, may motor.
Dito mga ka-wonder.
Saan yan? Ay, ito.
Ayun. Ito.
Hindi kasi, wala kasing landmark.
Oh, hindi kasi kita.
Oo, wala. Wala lagpas na talaga sa... Ay.
Ayan mga ka-wonder, bibili lang saglit si Wonder Daddy ng gas. O, ayan na mga ka-wonder. Ano yan, binili mo dalawa?
Sabi ako, ibalik daan ko na lang itong bote kasi wala lagayan.
Oo. Dito sa baba.
Baka mauntog-untog.
Nabasaktan.
Ay, masaya na si Emmanuel, nakabili na siya. Ayan mga ka-wonder, puntahan na natin yung ano, yung si Kuya, yung nawalan ng gas. Malayo-layo din pala yung ano nila, bi, akay nila kapag halimbawa <laughs>
Oo. Eh, malay mo kanina pa nag-hack, nagtutulak yun.
Ay,
natumba. Ayan mga ka-wonder, puntahan na natin sila. Andun sila, oh, di ba? Oh. <laughs> Oh, oh, natumba na naman. Hello. Alam nyo ba mga ka-wonder na ang trabaho ni Wonder Kuya nyo, nangangalakal din siya?
Ay! Ama.
Oh, di ba?
Ah, sir.
Dali lang, baba tayo. Oh, ito sila. Ah, nangangalakal po kayo, sir?
Opo.
Oh, sila. Nangangalakal sila. Ganito rin yung trabaho ng kuya ko. Nangangalakal din siya.
Mahirap talaga, mahirap talaga gabi mawala ng gas kasi alam mo eh, mahirap magtulak.
Mm-mm. Oh.
Lalo, lalo sobrang init.
Taga saan kayo, sir?
Taga Bani po.
Bani!
Ah, bani pa.
Ah, Bani! Sabagay kasi kapag nangangalakal ka talaga, lahat na ma-, napa-, napapasyal mo.
Hindi napapasyal.
Ay mga ka-wonder, kasi andito tayo sa Agno. Kasi di ba pumunta kami sa Agno. Yung appointment namin doon, tapos pupunta, pupunta pa kami ng Alaminos kasi may gagawin din kami sa Alaminos. O di ba nalibot na natin yung buong Pangasinan.
Sige sir, ibalik ko lang itong bote.
Magkano?
Ayan.
Hindi, okay lang.
Okay na po yan. Ano, blessing na po namin sa inyo.
Salamat po sir. Ah, sige, sige.
Thank you. Thank you.
Salamat po, ma'am.
Yan ba yung Wonder Family po?
Ah. <laughs> Opo. Sige, ingat po kayo.
Apo, apo.
God bless.
Salamat po, ma'am.
Sige, thank you. Ay, hello, hello. <laughs> Hello po, yan. Eh, mga ka-wonder, di ba? Ang sarap sa pakiramdam na kahit sa munting ah, paraan natin, eh, ano tayo, napapasaya natin yung mga kapwa natin.
Para.
Di ba, be? Ayan mga ka-wonder, kasi ang dami pa nating lakad ngayon, ang dami nating aasikasuhin. Busy-busyhan ang Wonder Family nyo. Ganun pala, be, kapag may naisip ka ng business.
Oo, be.
<laughs> Parang hindi ka na, ang tawag, hindi ka na ma-stay sa bahay.
Kasi ang negosyo, negosyo yan eh.
Oo. Ah, di ba mga ka-wonder, kasi dalawa kasi yung naiisip na, hello. Ayan mga ka-wonder natin, yung naka-tricycle din, supporters natin. O, di ba? <laughs> Kaya ang sarap sa, ang, ang sarap talaga sa feeling mga ka-wonder yung mga ganitong bagay.
Pero balik ko itong bote.
Nakaka-proud. Eh, ibalik ni Wonder Daddy yung bote. Ayan na mga ka-wonder. Ah, maraming maraming salamat sa panonood at saka syempre sa walang sawang pagsuporta sa Wonder Family mga ka-wonder. Dahil po sa favor ni Lord, dahil sa mga blessing ni Lord mga ka-wonder, kahit sa munting paraan ay marami tayong napapasaya. Ayan, maraming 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 salamat mga ka-wonder, and see you again in our next vlog. Bye-bye!